Yo guys, na nandito tayo ngayon sa Valenzuela. Ah, may pinuntahan ako dito, kumuha ko ng mga papel para sa mga ano ko, materyales sa business ko. Grabe lalaki ng mga pabrika dito guys. Mga ano, mga bodega. Ayan guys, atin nyo. Napakalalaki. Ano, mga bodega lahat yan. Yan hanggang doon. Yan, bodega hanggang doon yan. Isa lang may-ari. Yaman ng may-ari nito guys. <laughs> Si Manchester. Mga guys, ipapakita ko sa inyo kung yung papel na kinuha ko. Medyo may kamahalan lang. Eh, tingnan ko kasi dito sa loob ng sasakyan. Eh, sasakyan ko, diyan ko nagkakarga. Ayan guys. Oh. So yan guys. Oh. Ay, napakadami ng tela dito. Ayan. Puro tela yan hanggang doon, hanggang doon. Grabe, no? Daming pera dito. <laughs> Guys, ganito yung kukunin ko papel. Ayan. Ayan. Ayan yung kukunin ko papel. Ayan, no? Yan yung mga ginagamit ko sa sable. Magkano?
Magkano bigay sa inyo, sir?
Hindi ko matanda, parang eight hundred o eight hundred plus.
eight sixty.
Oo. Yan.
eight sixty times forty.
Magkano ang total nun?
thirty-four po.
thirty-four. O kasi kuha ko ng ink na sayan. Putay ko, kita ko yung pera ko.
Sige po.
Kailangan ko guys yung pera natin kung magkano. Saan ba? Di ba dito? May, may nakaparada dun eh. Ah, di ba dito? Sige, sige, sige. Kaya bilangin ko muna kung magkano, thirty, magkano yung babayaran ko?
thirty-four four.
Kasi tingnan ko magkano ba yung, magkano itong pera para malaman ko ilang ink ang kailangan ko kunin. one, two, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, thirty-four, four, four, ano?
Opo, thirty-four po.
thirty-four, four hundred. thirty-four, four hundred.
So, sa ink naman. One. Magkano bigay sa ink sa akin? Eh, oo.
Sa ink? Di ba seven hundred, sir?
May, patanong mo sa kanya, magkano? Parang gan, di ko alam kung matandaan. Yung ink na ano yun, ah, yung may chips.
Ah, class A.
Oo, oh, klase. So guys, ah, papabayad natin sa materialis natin, ganun kadami. Ayan, ah, yung materialis na bibili natin dito. Kaya pakita namin sa inyo yung papel kung mga binili namin. Punong-puno to, sigurado ako. Punong-puno tong sasakyan na to. So kailangan nating paghandaan. Pero guys, yung ano, yung sa mga sharer, tuloy-tuloy yan, huwag kayong titigil. Kasi malapit na yan. Sa Miyerkules ko nang bubunutin yan. Sabay sa pagla-live ko. Ito, pambili naman sa ink. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
nine two five.
nine two five. Sampung science, magkano yun?
nine two fifty. Plus three four four. forty-three six fifty.
Kasama yung science.
Oo.
forty-three, six fifty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-four, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-three.
forty-three six fifty.
one, two, three. Saka dagdagan mo ng H D K na dalawa na lang siguro. Dalawang H D K pa. Plusan mo. Magkano total lahat?
forty-five five hundred.
forty-four, forty-five, five hundred. Okay. Pero discount, karga na lang doon. Pera. <laughs>
Ah, resibuhan na ba? Dito na lang sa inyo po.
Ah, so.
Pwede, sa likod ko.
Hmm.
Hindi ka.